You're wet.
Ah, ayan guys, ah. Mayroon po ditong nagaganap na towing kaya traffic. <laughs> Ayan oh. Yung mga nakaparking dyan sa gilid. Ayan, balik na naman sila. Ayan, ang dami na towing oh. Ang daming tinikita, ang daming ano, clearing operation ng M M D A. Ayan, oh.
Hey.
As you can see, oh, ang daming truck, towing truck oh. Ayan oh. Kita niyo yan? Oh. Dami oh. Ayan sila guys, oh, ang dami oh, pila-pila. Ayan, ang dami natikitan, ang dami na ano, ayan oh, mga nakaparking sa gilid ng kalsada.
Ah, pati yung nagpa ah, yung nagtitinda 'no?
Ayan, pati yung mga nagtitinda na yan, ay kiklearing yan. Ay, ito yung isang araw na yung kiniklearing. Ayan, oh, yun, oh, yung tinanggal yung ano nung isang araw. May, meron nagbablog dyan eh. Yan, yan, yung tindahan na yan, ayan.
Mm, hmm.
Kinilearing na naman sila. Ang tigas ng ulo na kasi nila eh. Sinabi na sa kanila ipasok yung kanilang mga ano. Okay guys. Ah, wala na. Lagpas na tayo.